Kain ba guys? Okay. So, kain tayo. I like it talaga. Ano ba ito? Maglagay ako ng ano. Hi guys! Welcome back to my channel. Today's vlog is kakain na naman tayo ulit. Kainan tayo. Ang dami kong ginawa kanina. Hindi ako nakapag-vlog. Sana tuloy-tuloy na tong vlog na to. <laughs> Galing po ako kanina sa mall. Marami tayong binili. And bumili din ako dito ng aking Jollibee. And ang aking favorite na shawarma. And ayan. Kain tayo guys. Ano ba yung kakainin ko? Ito. So dito lang ako. Maliit lang yung aking plate. Kasi kakain tayo ng chicken. Ayan. Ang ano kasi, hindi ko makita yung aking isang ano. Isang, ayan. So okay na siguro ganyan. Bakit parang ang liwanag? Ano? Mali yata yung bukas ko ng ilaw. But anyway, ganyan na lang. Nakabukas naman na eh. Gulo-gulo ng likod ko guys. Kasi hindi ako kasi yung kamay ko is medyo maga pa siya. Pero at least naigalaw ko na siya. Dahil kasi nakaganyan lang yan siya guys dati. Nakaganyan, hindi ko siya maiganyan. Pero ngayon, okay na, okay na siya. Pero meron pa rin siyang masakit at saka medyo maga pa rin compare dito. Dito wala namang, at saka, oh, pero pag dito, hindi mo siya abot. Ibig sabihin na namamaga pa rin siya. Ay, saan ba? Ayan, medyo maga. Di kasi kita masyadong ano, sa ilaw. Yan, medyo namamaga pa rin siya ng konti. But anyway, kain tayo. And kain tayo. <laughs> Ano ba yan? Ito, nag-crave talaga ako ng chicken. Ilang araw na itong ganito ako na parang gusto ko siyang tikman. Gusto kainin yung crispy na crispy. Ano ko ba? So, ito na siya ngayon. Nakakain din. Daig ko pa naglilihi, guys.
Yung rice ni Jollibee. Kaya lang, ayoko talaga tong rice nila kasi malata. Ayoko na malata. Nagka-crunchy. <laughs> Nakain din yung itong gusto kong kain. Ilang araw na kayo parang, tapos lagi parang napapanood mo na, no, puro mga Jollibee. Napapanood mo na, ano, na mga ads, puro mga ganun, mga commercial. Puro mga Jollibee. Ano ba yan? Di, nasatisfy talaga ako today. Nabili ko yung gusto kong bilhin, kainin pala. Nabili ko yung gusto kong kainin at nakain ko, makakain ko siya today. <laughs> Wala na yata doon. Wala na guys. Nabitin. But anyway, dito naman tayo. Like it. I really, really <laughs> like it. Wait lang guys ah. One down. Kain ba guys? Okay. So kain tayo. I like it talaga.
Pinili ko yung chicken. Chicken siya. Hindi siya beef. Chicken. <laughs> Wala na akong soft drink. Naubos ng alaga ko. Gawa tayo na lang ng ano. Ayan. Grabe. Wait lang guys ha. Now. Grabe. Gumawa ako nito guys. Malunggay siya. Moringa tea. Ah. Moringa, no, it's not tea. Moringa juice pala. With lemon. Eh, kalamansi pala. Sarap. <laughs> Sabi. <laughs> Actually, pangalawa ko na to. Una ko kinain ito. Kasi bumili ako pa. And then ito ngayon. Ito, beef. Ito, chicken. Grabe. <laughs> Ang gusto ko nito yung maanghang kasi sarap niya kainin.
Ang sarap talaga ng toys. Tumutulo. Let me see. So yung peta niya, may timpla na. It's not lang talaga na ano. I think oil. Look, guys. Anghang! Grabe yung sa dulo, ang anghang. <clears throat> Grabe guys, wala na akong kinakain. Pero yung anghang, grabe.
Parang nasa ilong ko. <laughs> Ah. Hindi ko na siya maubos, guys. May isa. So, tomorrow na lang to. Pang merienda naman. Tabi na.